Yan, so habang bata pa kasi mas maganda talaga na magtanim na. Hindi yung kung kailan lang matanda ka na, saka ka lang magtatanim, wala na. Yan, magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang araw. So magtatanim po tayo ngayon ng saging tsaka nyog ulit. Diba nakita nyo po yung natabasan natin noong nakaraan, ayan o. La, may pag na rito oh. Ayan oh. <laughs> May hamog. Ayan yung mga nyog natin na naipon na. Tatanim natin dun mamaya. So ito, tatanim ko tong isang punong lakatan guys. Ayan oh. May nabili nga pala akong pala sa Shopee. Ito guys oh. Ang liit. Parang ang ganda niya pantanim oh. Ayan oh, nakahukay na ako. Ang bilis. Kaysa kung bareta yung gagamitin natin. Eh, mas maganda na yung pala na ganito guys oh. one sixty-seven pesos lang to. Magaan siya. Tsaka makapal din eh. Di ba sa murang halaga guys? Oh, yan. Tingnan muna natin dyan. So may dala pala akong pataba. Ayan ang tawag sulfate. So, lalagyan natin ng kaunti yan guys. Hmm. Tapos medyo tatabur natin muna ng kaunti para hindi mabigla yung ugat ng saging. So itong puno ng saging na to guys ay lakatan. Ayun oh, meron na siyang isang suwi oh. Diba guys, nakikita nyo ba? Ayun oh. Meron na siyang sibwal sa susunod. Ayan guys, lakatan to. Mahal kasi ang presyo ng bunga niyan guys, kaya yun yung mga pinapadami ko. So ito pala, nataniman na namin yan noong nakaraan. Kasama ko si Insan Ariel tsaka si Alan. Taniman na namin yan ng puro tordan naman yan guys. Hanggang doon sa taas mamaya papakita ko sa inyo. Yun, ito. Dahil alas diyes na tayong nakaahon. Medyo tanghali na. Merenda muna tayo. <laughs> Mamaya tanghalian na naman eh. Mag-isa ko lang pala ngayon. Buti pa rito nakakalibang eh. Hmm. So ayan guys, ito na yung mga tanim ko nung nakaraan. Tanim namin pala nila Insan Ariel tsaka nila Insan Alan. Tutordan guys, saging. Nagpapataba tayo ngayon. Ang gamit natin sulfate. Sulfate. Pinapatabaan ko na rin yung aking mga nyog. Ayan guys, oh. Medyo nadilaw lang to, parang mamamatay. Ito meron pa rito. Ayan guys. Oh, di ba? May tumubong ube. Hindi natin hukayin yan. Diyan na yan. Yan, papatabaan natin yun. Ayan.
Madali lang naman pala magpataba. Ayan. Ganyan na yan guys. Mabilis kasi lumaki pag napatabaan eh. Mabilis siya magsisibwal-sibwal. Ayan o. So ito, purturdana na to guys. Hanggang doon sa taas. Ayan. Ayan guys. Mag-aalas dose na. Or eleven thirty pa lang pala. So, kakain muna ako. Napatabaan ko na nga pala lahat ng mga bago kong tanim guys. Pakita ko sa inyo yung mga ilang tanim dito sa malapit. Ayan o. Hindi ko nilagay yung patabaan dito yung saging ayan o. <laughs> Maliit kasi itong ano na to kaya hindi masyadong makita. Pero halatang nabubuhay na siya. Maganda kasi dito sa amin, wala nang ulan. Tapos nagtanim ako ng mga ilang kamote. <laughs> Ayan o. Para may pagtalbusan na yan. Buhay na sila o. Ito yung mga ita itat itatanim natin mamaya ng mga nyug. Ayan. Yan, pinatabaan ko na pala itong mga to guys. Yung mga nyug na tanim ko nung nakaraan sa may video ko. Ayan o. Yun. Ayan. Di ba? Ito yung mga ibang tanim kong saging guys. Ito lakatan pa to ulit. Sana mabuhay. Ayan. Ito lakatan to guys. Ano lakatan. Tapos yung ibang tinanim ko dyan, pakita ko sa inyo yung ibang mga ano, niyog. Ayan o. Tignan to, buhay na guys oh. Ang ganda na. Maganda talaga yung ganitong ano, maliit pa lang yung tubo ay. Nanyog na itatanim, ayan oh. Ganda ng tubo niya. Yun, oh, ganda, di ba? Ito naman tordan guys oh. Tordan yan. Yun, meron pa ron isa. Oh, hindi ko na mapakita lahat kasi pagod na ako. <laughs> Mamaya naman ay magbubutas tayo ng kon. Pagtatanim ulit ng nyog. Doon naman tayo sa taas, bagong tabas din. Kunti-kunti lang. And so, dito muna tayo sa kubo. Pahinga muna, tanghali na eh. Hmm. May dala-dala akong duyan. Oh, pahinga muna. Naging taong bundok na talaga. <laughs> Wala eh. Boring din pang mag-isa, no? Walang kausap. Tulog muna tayo ngayon. Bago tayo kumain, pahinga muna. Whew.
Ay! Tayo guys. Ayun, pagkatapos kumain, higa-higa ng konti. Ah, ah. Solve. Yan, so ito na po, tatanim tayo ng nyog. Ito na po, itatanim ko nyog. Yan, oh, ganda ng ano yan. Ganyan yung mga magandang itanim ng nyog, yung sariwang sariwa yung tubo. Sulit talaga pang hukay ito guys, yung pala na to. Sulit na sulit. So ayan, ito na po yung nahukay natin. So lalagyan ko ng pataba. Ayan, kunti lang. Tapos, tabunan ng konti. Tapos lalagay natin, mapaupo yan. So guys, oh. Hmm. Di ba? Kaganda. Ilagay na natin. Whew, ayan na guys. Dito na ako sa taas. <coughs> Dito nabasa namin na nakaraan. Andun ako kayo na sa baba eh, may video-video ako na nagpapataba ako ng niyog. Niyog pa rin yung tinatanim ko. Ayan oh, nasa sako. Ito na yung pinakang patag. Yung taas yung una nating tinabasan dati. Na sobrang sukal. Ngayon ito kapupulak lang to nung Martes. Ayan, hanggang doon sa dulo. Tataniman din natin ng saging tsaka mga nyog yan. So makikita nyo to sa vlog ko guys na tataniman talaga to lahat ng mga nyog tsaka saging. Magiging sagingan to. Bablog ko to hanggang ito ay mamunga na. Hanggang tayo ay mag tiba o ay mag-ani ng nyog tsaka or saging muna, kasi yung nyog matagal-tagal yan, ten years siguro. <laughs> Ang tagal ano. Whew, ayun na guys, natapos din. Tapos na ako nagtanim pero hindi pa tapos yung tinataniman. Ay. Ito na yung mga tinanim ko. Yun o. Mas magandang itanim guys. Lagi ko sinasabi yung ganyan kaliit na nyog. Ayun pa yung isa. Nakikita ba? Ayun o. Yun. Ano pa akong tinanim doon? Masukal kasi. Hindi kasi namin sinunog guys to eh. Itong aming tinabas na to kasi masasaktan yung nyog tapos matagal makarecover ulit. Although malinis nga tignan pero masasaktan yung nyog, matagal makarecover. Magtanim ulit ako dito. Ayan. Guys. Uh, uwi na ako. four forty-two na. Grabe. Kinapon na naman ako.
Ano ko nga tanda? Nakakapatay ng nyog eh. Ito na lang, maganda tong panghukay ko guys, oh. Kaysa sa bareta. Maganda to kung walang mga bato. Yan, uwi na tayo. Woo. Ito, may tinanim pa akong isa rito eh. Ayan oh. Hmm. Straight doon. Marami pa tayong tataniman sa susunod. Pag ganun pa tayo yan. Lawak pa niya no. Yun. Eh. Iwan ko naman na yung bareta. Halos ano din kami dito guys. Siyam na araw ba o walong araw kami nagtabas tsaka nagpulak. <laughs> Isipin nyo naman, dalawang hektarya to eh. Itong nabili namin na lupa na to. Ayan o, tumutubo na yung mga saging. Sagingan kasi to guys noon, talagang pag tumagal-tagal tutubo yung mga saging yan dyan oh. So magiging sagingan ulit yan. Dito naman sa baba, may mga saging-saging din dito. Oh, maganda na rin yung mga nyug na iba. Tanim na ni Papa yan. Yan na. Madamo nga, maano lang yung pinulak kasi hindi pa siya na ano eh, natadtaran. Kung tawagin dito sa amin, o yun na ilapat sa lupa. Dahil wala pa tayong budget eh. Susunod pa ulit. Magpatrabaho tayo. Hayaan na muna natin na matuyo-tuyo yung mga tinabas. Yan. Ayan na pala yung nara guys. Malaki na yung nara dito sa lupa na to. May iniwan akong isa. Ayan. Papalakihin ko siguro yung nara na to. Ang ganda oh. Ayun oh. Taniman natin ng nyog, pababa na ganun, pahirela doon sa may ating nyugan. Yan, so habang bata pa kasi mas maganda talaga na magtanim na. Hindi yung kung kailan lang matanda ka na, saka ka lang magtatanim, wala na. Mahirap nang hintayin yan matagal.
Diba? Ito pala guys, oh, nakakita ako ng uong kanina. Ang lalaki oh. Hindi ko lang alam kung ito yung uong na nakakain kasi hindi ako marunong tumingin ito. Pero iuwi ko na lang. Papakita ko kay mama kung ito yung nakakain na uong. Di ba guys? Lalaki niya yun oh. Hindi ko na kasi na video ang kainan nung kan eh. Mas maganda sana kung nakakapit pa sa may kwan, puno nung na-videohan ko. Pero naiwan ko kasi yung cellphone. Kaya yan. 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 So hanggang dito na lang guys yung vlog ko ngayon. So like, share, subscribe na lang po kung nagustuhan nyo ang aking video. Yan. So God bless po. Bye bye.